Pala yung kaleskes ni Mang Gabs dito. So kung may additional na rice ka, magdadagdag ka ng twenty pesos.
Only sabaw.
Taga Pangasinan talaga kayo?
Hindi, sir.
Ah, dito na lang din. First time ko titikman yung kaleskes. Kaya wala akong point of comparison kung ano yung totoo o legit na lasa ng kaleskes.
Mamimili ka pa kung anong ano?
Hindi po, sir.
Ah, hindi naman.
Fix na po yan.
Ah, sige. Isa. Isang kaleskes.
Tapos only sabaw na yan.
Oo, sir.
O, ikaw muna. Tikman mo na. Para siyang papaitan?
Wala po siyang pait.
Ah, wala siyang pait.
Ah.
Rescue po.
Yan, kaliskis. Um, laman loob. Tapos may konting laman din. Beef. Yan. May beef siya. Tapos laman loob. Tapos may baga rin. Ayan. Tapos may